So mga kosa, ito yung mga pinamilian nila na super bulik natin na pambattle. Saka kumuha sila ng isang brood stag. So trio tsaka dalawang battle stag natin ang kinuha. Ayun yung mga babae. Ito yung nakuha nila na ano, golden boy na ganador. Ito yung minayday ko no isang araw. Ayan. Ayan sila. Pare, saan kayo sa Batangas? Ako yung kabaga. Ay malayo naman pala, kaya naman pala. Kaya sabi ko, akala ko may Batangas City laang.
Cuenca, Cuenca boss.
Ah, taga ko. Ito yung kapatid ni ano, ni nung bumili. Ang pangalan nun?
Arnel Rosales.
Arnel ano? Yan, shoutout kay Boss Arnel Rosales ha. Yung ano.
From Jeddah.
From Jeddah, yan. Jeddah, UAE. So ito, hindi naman natin pambigay. Hindi ko alam kung ba't dinala ni Kendall dito. Napakabihira kasi mga kosa magpalabas ng gantong bulik na itim ang paa ang bandirado. Kasabihan ng matatanda. No. Tsaka ang lolo nito, si Super Bulik, ganito din bandiradong itim ang paa. As yung isa, yung anak ng 2 times, yung dilaw. Dilaw ang paa. Ayan. Sa mga pare, salamat sa inyo ha. Ayan, salamat sa inyo. Ayan. Sa magandang buhay mga kosa. Ano bang date ngayon, tol?
3.
Ngayon mga kosa is May 3. So pangalawang kliyente natin to si Bossing. So mga kosa, kumuha siya sa atin ng isang trio at isang pair. Ano siya, bahil taga sa Rosario, Batangas pa rin. Taga Rosario, Batangas mga kosa. So sa mga, eto ha, sa mga gustong bumili kasi, nagbebenta din siya ng manok. No, magkano tayo labas sa manok?
Wala pa akong ano pa.
So ngayon ka lang magkaka-idea kung magkano ang benta mo. So mga kosa, legit ito yan. Madami tayong kaibigan at kliyente din sa Rosario kahit papano. At nakakakilala kahit papano. So mga kosa, next season, so yan, pakita mo James, kumuha sa atin ng Super Bulik na broodstag. Ito mga kosa, lahat yung light color natin tsaka dark side na dome. At syempre tinatawag kong ano, Alabama Black natin. Kaya mga kosa. So mga kosa, sa gustong sumuporta sa kanya, syempre ito magbebenta pa ng mura to eh. Sa totoo lang dahil ano, bago pa lang, you know. Pwede nyo siya mga kosang kontakin kung may gusto kayo, kung may gustong bumili malapit sa Rosario, Padre Garcia, ano no?
Sa ano to? May page sa Eldin Game Farm. Eldin Game Farm.
Eldin.
Oo.
So mga kosa, ang kanyang game farm is Eldin Game Farm ng Rosario, Batangas mga kosa. Kaya sana masuportahan din natin siya katulad ng pagsuporta niyo sa akin. So yan, legit naman yung mga kosa, may wing band, leg band intact na galing kay Kakosa talaga. Malay nyo, soon, yung malapit sa lugar niya, pwede kayo bumili sa kanya sa Santa na legit na lahi ng mga super bulik natin saka mga Black Alabama. Pare, ano masasabi mo naman sa nakuha mo?
Super.
Ayun.
<laughs> Super ang palo ng mga bulik.
O yan mga kosa, ha?
<laughs>
Kumbaga, hindi na bunganga ko yung nagsasalita na okay yung manok natin. Yung bunganga na na bumibili.
Ang hirap mamili ng bulik dito.
Ayun mga kosa.
Puro ano, puro super.
<laughs> Ayun Pare, salamat na marami.
Thank you din, sir.
Sana padami mo. Kosa, suportahan natin siya ha, sa ano, sa next breeding niya. Pwede kayong mag-acquire sa kanya at makabili. Siguro baka mamaya bentahan lang kayo ng 3,000, 5,000 nito, baka di na kayo sa akin bumili. <laughs> So yan, shoutout sa inyo lahat mga kosa. Maraming salamat po.